Sana po may mag-hunt man po sa kuya.
<laughs> I-hunt naman daw po nindo siya.
I-hunt naman po nindo ko.
Ayan, i-hunt. Na hapon po, kaibanan ta po ngunyan si Early. Mangalas po kano, garo kamo kung taano ta kaibanan ta naman po ngunyan si Early. Bali, kasubago po kaya nagpa-hunt ako itong rice saka egg. Bali, mayo po siyang nakua. Pero may nakabistado man po sa iya na dati da pong nasa market, kan nagtatrabaho pa si Early sa market. Mabuoton da po ning maray, istorya po sa kuya, kadtong nag-message po sa kuya na ngunyan po OFW na po ito. Kaya magaro matao man po da siyang maski diit na tabang para po kay Early. Tapos single po niyo si Early, pina-hunt ko na po ngani ni sa mga single po diyan na naghahanap po. Pina-hunt ko na po niyo, hanggang ngunyan dai pa po siya naha-hunt. Ano masasabi mo, Li, sa mga dai pa sa imo nakaka-hunt?
Sana po i-hunt man po nindo ko. Sana po.
<laughs> Iyo, i-hunt man po da nindo si Early ta nagmamakaherak naman po. Iyo, Li, ano masasabi mo pala?
Sana po ma-hunt po nindo giraray ulit ako.
<laughs> Ma-hunt ka na. Iyo, iyo, nagmamakaherak na pati po. Ayan po, oh. Bali, Li, yun na, Li, si 500, pigtao ni Ma'am Nitz Asico. Ano masasabi mo tabi, Li, kay Ma'am Nitz?
Salamat po, Ma'am Nitz Asico. Dakulang tabang na po ni para sa kuya. Salamat pong maray po. Diyos mabalos po sa imo.
Salamaton po, Ma'am Nitz Asico. Ingat ka po pirmi dyan sa abroad. Salamaton pong maray. God bless you po.
Salamat po sa tabang po para sa kuya. Dakula naman po ning tabang para sa kuya. Salamat po, Ma'am Nitz Asico.
Okay po, salamat, Li.
Ano po, salamat po.